Mga kaibigan, isa na naman pong magandang, magandang, magandang araw po sa inyong lahat. Nawa po ay nasa mabuting kalagayan lamang po kayo. Kamusta po kayo? Isa pong magandang hapon sa inyong lahat at sa lahat ng ating mga kaibigan na naroon po sa iba't ibang bansa. Isang magandang umaga, magandang tanghali, magandang hapon o magandang gabi po sa inyong lahat. Wala po akong ibang dalangin kundi ang ingatan po kayo palagi ng ating Panginoon at iligtas lagi sa kapahamakan. At ngayong oras nga po mga kapatid, mga kababayan ko, mga kaibigan ko, muli po nating buksan ang ating mga Biblia sa aklat po ng Unang Timoteo. Sabi po dito sa aklat ng Unang Timoteo chapter four verse one and two, ang title po nito, Mga Gurong Bulaan. Sabi po dito sa verse one, maliwanag ang sinasabi ng Espiritu, sa huling panahon iiwan ng ilan ang pananampalataya, susundin nila ang magdarayang Espiritu at ang mga aral ng diyablo dahil sa panlilinlang ng mga sinungaling na ang mga budhi may tatak na pagiging alipin ni Satanas. Purihin po ang ating Diyos sa hapon ito. Salamat sa Panginoon sa kanyang salita. Salamat sa ating Diyos dahil sa bawat araw po ay lagi po siyang may babala sa atin. Palagi niya po tayong tinuturuan ng tama upang tayo po ay maging alerto. Salamat po sa ating Panginoon. Kaya mga kaibigan, maliwanag ang sinabi ng Espiritu sa huling panahon. Tayo po ay nasa huling panahon na. Sabi pa po dito, iiwan ng ilan ang pananampalataya, susundin nila ang magdarayang Espiritu at ang mga aral ng diyablo. O di po ba nakakatakot? Iiwan ang pananampalataya sa tunay na Diyos at susunod sa aral ng uh, mandarayang uh, diyablo. Alam niyo po, hindi naman po siguro lingid sa inyo ano po, kasi tayo po ngayon ay bukas na bukas na po ang ating mga pananaw, ang ating paningin, ang ating mga pandinig sa mga nangyayari po sa apat na sulok ng mundo. Andyan po yung YouTube, <clears throat> andyan po yung mga uh, balita sa T V, kahit saan, basta may news. At atin pong nalalaman yung mga bagay na talagang puro kasinungalingan. Di po ba dito sa ating bansa, sa Pilipinas, ay uh, meron na pong nagpapahayag. Una, siya si Jesus Christ. Ngayon po ang kanyang kapahayagan ay uh, siya na si Father God. Di po ba sobrang nakakatakot, nakakapangilabot isipin. Eh okay lang sana yun kung nagsasalita siya, ngunit napakaraming tao ang naniwala. <clears throat> Marami pong grupo yan.
May mga grupo na talagang namundok <clears throat> at doon na sila nanirahan at ngayon nga po ay nabuwag. Dahil nga po talaga na ang Diyos ay hindi papayag na ang mga tao ay mabulid sa kasalanan at maitapon na lamang ng ganun-ganon na lamang sa impyerno. Kaya ang Diyos po ay gumagawa ng kaparaanan, talagang ini-expose niya ang katotohanan. Ngunit yun nga po ang ating binasang salita ngayon, iiwan, maraming mga tao na iiwan ang pananampalataya sa Diyos at maniniwala doon sa kasinungalingan ng dyablo. Ano po? Kasi may mga sekta po ngayon o mga grupo-grupo ngayon na may mga nagsasabi na kapag umanib sa kanilang sekta ay uh, maliligtas na. May mga grupo naman na kapag umanib sa kanila ay maliligtas din. At marami din mga churches ngayon nagsasabi na uh, kapag sumunod kay Kristo, ang tao ay pagpapalain. Kaya kapag hindi po nakakaranas ng pagpapala mula sa Diyos, ito po umaalis, nangihina at naghahanap uli ng uh, ibang grupo. Kaya nga po dapat kapag tayo po ay uh, nagbabahagi ng salita ng Diyos, ay atin pong unawain mabuti upang hindi po ito magkamali. <clears throat> Tandaan po natin na wala pong ipinangako ang Panginoon na kapag tayo po ay uh, tumanggap sa Kanya at naisuko na natin ang buhay natin sa Kanya, <clears throat> wala po siyang ipinangako na tayo po ay payayamanin niya sa pera, tayo po ay dadalhin niya sa abroad, <laughs> tayo po ay magiging sikat na. Alam niyo po, ang pagiging uh, uh, maraming pera ng isang anak ng Diyos, pinagtatrabahuan din po yan. At atin pong uh, uh, gamit na tools ay yung ating pananampalataya sa Diyos, yung kalakasan na binibigay ng Diyos physically, mentally, emotionally, spiritually, at ang atin pong kaalaman, karunungan na ibinigay din po sa atin ng Panginoon. <clears throat> Yan po yung ating mga tools sa buhay. Hindi po yung pag tinanggap na natin ang uh, Panginoon ay uh, yayaman na tayo. Mali po yun. Kailangan po talaga ang tao ay uh, magsikhay o hanapin lagi ang katotohanan sa Biblia. Kaya kailangan po talaga nating mag uh, bukas ng Biblia upang maunawaan po natin. Alam niyo po, doon naman sa mga nagsasabi na kapag umanib ang mga tao sa kanilang uh, sekta, ito'y maliligtas. Wala po eh. Hindi po relihiyon, mga kapatid, ang magliligtas sa atin. Tandaan niyo yan. Wala pong ibang daan patungo sa kaligtasan at sa buhay na walang hanggan, kundi ang ating Panginoong Hesus lamang ang nag-iisang daan upang maligtas po ang tao. Tandaan po natin yan. Yan po ay nakasulat sa Biblia. Kaya Wala po tayong ibang gagawin kundi ang sumampalataya sa ating Panginoong Hesukristo. Sumampalataya tayo sa Kanya bilang ating Diyos, Panginoon, tagapagligtas, at ayusin po talaga natin yung ating mga relasyon sa Panginoon at maisapamuhay po natin yung uh, Kanyang salita na hanggat maaari ay makita ng Diyos sa buhay natin ang kabanalan, dahil yun po ang nais niya makita sa buhay ng tao. Magpakabuti po tayo. Kung tayo po'y mabuti, magpakabuti na lang tayo dahil hindi po pwedeng magsama ang masama at mabuti. Ano po? Kaya lagi po nating tandaan itong sinabi po dito sa First Timothy chapter four verse one. Sabi po maliwanag ang sinasabi ng Espiritu na sa huling panahon iiwan ng ilan ang pananampalataya, susundin nila ang magdarayang Espiritu at ang mga aral ng dyablo. Grabe po, no? <clears throat> Aral ng dyablo, minsan. Ang dyablo ay talagang nag-aanyong uh, maamong tupa din. Talagang akala mo'y uh, totoo talaga yung kanyang sinasabi. Pero kung alam natin ang uh, laman ng Biblia at salita ng Diyos, tayo po hindi madadaya kahit gaano pa kaamo ang kanyang mukha at kahit gaano pa kaganda ang kanyang sinasabi. Sabi po dito sa verse two, dahil sa panlilinlang ng mga sinungaling na ang mga budhi may tatak na pagiging alipin ni Satanas yan. Alipin ni Satanas. Alam niyo po, yung mga taong talagang uh, <clears throat> ginagawa na po nila lahat ang paraan para po mawala sa kamay ng Panginoon ang mga anak ng Diyos, o kaya yung mga tao na hindi pa kumikilala sa Diyos ay naroon po ang kanilang talagang uh, ginagawa na nila lahat. Dahil ang kasinungalingan po talaga yan ay nakatatak na sa kanilang mga buhay. Huwag na huwag po tayong maniwala, mga kaibigan, maging alerto po tayo. Marami nagsasabi na nag-rapture na, dumating na ang Panginoon, lalo na kanila nga sinasamantala ito nga nangyayari sa Israel. Tandaan po natin mga kapatid, ang sandali po ng uh, muling pagdating ng Panginoon ay hindi po kalmado ang panahon. Yun po ay panahon ng dilubyo. Kaya nga po sabi ganun, pag gumuhit ang kidlat sa, sa hilaga hanggang kanluran, gaano ba kabilis ang kidlat? Ayun din ang muling pagparito ng Panginoon. So ibig sabihin, dilubyo po ang panahon na yon, ang pagparito ng ating Diyos. Hindi po yung ganito kakalmado na ang mga tao eh okay lang. Hindi po eh. Talagang uh, Sinasabi naman ng mga uh, spiritual leaders ng mga malalaking uh, born-again Christian churches, mga full gospel churches na maghanda na tayo, mag-ready tayo kasi anytime pwede pong dumating ang uh, Panginoon. At ako po'y naniniwala doon. Kaya mga kaibigan, kung tayo po ay naniniwala na si Jesus ang ating Diyos, Panginoon at tagapagligtas, huwag na po tayong mawala sa pananampalataya at paniniwala na iyon. Manatili po tayo sa Panginoong Jesus bilang ating Diyos at tagapagligtas, Panginoon ng ating mga buhay. Kasi siya po ang darating, wala pong ibang darating, wala pong ibang uh, darating muli, kundi ang ating Panginoong Jesus lamang. Kaya lagi ko pong sinasabi, yung sindi ng ating ilawan, yung liwanag ng ating pananampalataya kay Kristo, dapat laging nagliliwanag. Kahit anuman ang sitwasyon, mga kaibigan, kahit ano pang hirap na sitwasyon, ay uh, huwag pong mawala yung ating uh, pananampalataya sa Diyos. Baka sasabihin po na nakakarinig na ito, ito naman si Nanay Relly, ito naman si rellymixstories, kung makapagsalita, akala mo madali lang na harapin ang uh, uh, kahirapan ng buhay. Kasi meron nga pong sinasabi ang Panginoon na uh, mag, uh, uh, magtatagutom, kumbaga yung kahirapan na walang uh, katulad na kahirapan. Yung mga kaibigan, mga kapatid, mga kababayan ko, alam niyo po ba, mula po noong twenty nineteen, nung nagpandemya, nagsimula din po ang aming kahirapan. Hanggang sa dumating po ang punto na umuwi na po ang aking mister dito sa uh, Calamba dahil wala na po silang trabaho. Uh, nalugi po yung uh, construction na kanyang pinagtatrabahuan. Ano po, kumbaga eh, talagang marami naman po mga companies na talagang uh, bumagsak dahil po sa pandemic na yon. At nung uh, <clears throat> umuwi nga po ang aking mister, ay nung uh, ilang buwan lang ay na mild stroke naman, so hindi na po siya makapagtrabaho. Ako naman po ay merong breast cancer, meron pong uh, tama sa puso. Yung mister ko naman ay diabetic, mild stroke, lumabo ang mata, kaya hindi na po siya makapag-drive o hindi na siya makapagtrabaho na gaya ng dati. Ang aming bunso ay nag-aaral na sa grade twelve. Alam niyo po ba, wala po kaming trabaho mga kaibigan, wala po kaming uh, inaasahan kasi lagi kong sinasabi sa Panginoon na hanggat maaari ayaw namin maging uh, uh, pabigat o magbigay pa kami ng alalahanin sa aming mga anak. Pero siyempre po, mga anak yan, kaya kahit papaano ay uh, tinutulungan kami. Pero hindi po yun ang aking uh, pangarap sa buhay dahil ang pangarap ko sa buhay ay kaming mga magulang ay patuloy namin pagpapalain ang aming mga anak. Ngunit dumating po sa punto na talagang uh, tinitignan po ng Diyos yung aming pananampalataya na, oh, sige nga, itong wala na lahat, Saan ka pa? Kay Kristo ka pa ba? Kay Jesus mo pa ba ikaw? Siyempre po, opo, amen po, sa Panginoong Hesus pa rin. At mula nga po ng twenty nineteen, twenty twenty-one, ngayon po ay twenty twenty-three na. Alam niyo po ba, hindi po nagkukulang ang ating Panginoon sa amin. Hindi po siya nagpapabaya. Nakakainom po kami ng aming maintenance na gamot. Yan po ay pinapatotoo ko lamang sa inyo mga kaibigan kasi baka may magsasabi na ito namang babaeng ito, kung makapagsalita, akala mo ay ganun kadali <clears throat> na humarap sa mga problema ng buhay. Dumaan na po ako dyan mga kaibigan at uh, patuloy na dumadaan sa panahong ito. At uh, habang kami ay dumadaan sa ganitong sitwasyon, sabi ko nga po sa inyo, minsan piso na lang, salamat sa Diyos kasi may piso pa na laman ang wallet ko. Pero alam niyo po, hindi po ako nalulungkot, hindi rin po natitinag yung aking pananalig sa Diyos kasi naniniwala po ako na ang Panginoon na aking sinasamba, ang Panginoon na aking uh, kinikilala at sinasampalatayanan ay Diyos ng himala. Siya po ang Diyos na gumagawa ng mga dakilang bagay. Siya po ang ating uh, <clears throat> Jehovah Jireh, our great provider. Siya rin po ang ating dakilang manggagamot. Siya din po ang magpoprotekta sa atin. Siya rin po ang uh, magtatanggol sa atin. So ano po ba ang pwede pa nating ikatakot kapag ang Diyos po ay nasa atin? At patuloy nating nararanasan ang kanyang pag-ibig, ang kanyang pagmamahal, ang kanyang kahabagan at kanyang malasakit, di po ba? Hindi po tayo pwedeng uh, gumawa ng hakbang na pagsisisihan natin doon sa impyerno na baka may mga tao na sasamantalahin yung sitwasyon ng uh, kanilang kapwa na ito, naghihirap ito, alukin natin para makuha natin yan. O, di po ba? Kaya mga kaibigan, mga kapatid, maging alerto po tayo. Maging alerto po tayo, lalo na po sa mga nagpapakilala dito sa Pilipinas na sila na si Father God, sila na si Jesus Christ. Nakakatakot, nakakapangilabot po yan na pangyayari. Nakakapangilabot kasi marami pong nadadaya at marami pong nakikinig at marami pong uh, sumusunod at uh, pumapasok sa kanilang grupo. Yan po yung nakakatakot. Alam niyo po, minsan napag-usapan namin ang mga nangyayari sa Mindanao. Nandyan yung lindol, na wala nang ginawa ang Mindanao kundi lindolin. Andyan na yung mga bombing. Alam niyo po, talaga ang Diyos po ay mapanibughuin. Ayaw ng ayaw ng Diyos na ang mga tao ay meron pang ibang sinasambang Diyos.
Dahil ang Diyos ay iisa lamang. At kapag ang Diyos ay uh, makaparamdam ng kanyang galit, ay talagang wala pong magagawa ang mga tao dito po sa ibabaw ng lupa. Di po ba? Ang maganda nga lang po doon sa hinatuan ay uh, wala pong gaanong namatay doon. Dahil ang hinatuan po ay marami po tayong mga kapatid kay Kristo doon na mananampalataya, talagang matibay ang kanilang pananalig sa Diyos na kahit anuman ang mangyari ay talagang sa Panginoon sila. So, ang Diyos naman po ay sa puso lang nakatingin, sa puso lamang ng tao nakatingin, sa puso lamang ng mga anak ng Diyos nakatingin, hindi po sa sitwasyon ng tao, kundi sa puso ng tao kung ano ang kalagayan ng puso habang dumadaan sa mga sitwasyon na mahirap, habang tayo po ay patuloy nakasali sa takbuhin para makarating sa finish line. So yun mga kaibigan, mga kapatid, ito po mensahe ng Panginoon ngayon. Tandaan po natin na may kalaban po tayong uh, nuknukan ng kasinungalingan, hari ng kasinungalingan, walang iba kundi ang dyablo at ang kanyang mga kampon. Yan po ang maghahasik ng kasinungalingan patungkol sa ating Panginoon na hindi po nila kikilanin si Jesus Christ dahil iba po ang kanilang ipapakilala sa inyo na kanilang Diyos. Ano po? Kaya patuloy po tayong magbasa ng Biblia, patuloy po tayong manalangin, bakuran po natin ang panalangin ang ating mga buhay, ang ating mga pamilya, dahil hindi naman po natin kasali sa isang tahanan lang ang ating buong sambahayan. May kanya-kanya na pong mga, mga tirahan, di ba? Ang ating mga kapamilya na nawa ay hindi po sila mapasok na mga sinungaling na mga kampo ng dyablo. Ano po? Kaya lagi po natin silang palalahanan, lagi po natin silang uh, uh, ipanalangin upang yung proteksyon ng kanilang buhay at ng kanilang pananampalataya ay intact pa rin at ang kanilang Diyos pa rin nasasam, sinasampalatayanan ay walang iba kundi ang ating Panginoong Hesus. Yan lamang po mga kaibigan. Kaya ito pong mensahe ng Panginoon sa buhay natin ngayong araw ay isa po itong biyaya sa ating mga buhay na talagang nagbibigay po ng uh, babala o warning ang Diyos na tayo po ay nasa mga huling araw na, mga nasa huling panahon na, kaya maging uh, <clears throat> alerto na po tayo. Ang rapture po ay magaganap sa isang kisap mata lamang at wala pong makakapagsabi kung kailan ito mangyayari. Kaya nga po, ang kailangan lamang ay maghanda po tayo, maghanda po tayo. At uulitin ko mga kapatid, hindi po ang good works o hindi ang mabuting gawa ang daan upang maligtas ang tao. Ang mabuting gawa po ay bunga na lamang yan ng pananampalataya natin sa Panginoon at wala pong uh, ibang daan patungo sa kaligtasan kundi ang ating Panginoong Hesus lamang. Wala na pong ibang Diyos kundi ang ating Panginoong Hesus.
Wala po siya sa ibang tao. Hindi po siya sumanib sa ibang tao. Hindi po siya <laughs> uh, pumasok sa katawan ng ibang tao. Kundi yung Jesus na ating hinihintay, ang ating Diyos na sinasampalatayanan, ay hinihintay pa po natin na dumating po yung rapture o kaya doon sa panahon ng kamatayan ng tao na hindi pa man uh, mag-rapture ay umalis na ang tao sa mundo at magkaroon na ng kamatayan, doon lamang po niya makikita ang Panginoon na talagang kapag siya nandoon na sa kaharian ng Diyos ay doon niya malalaman at matatanggap yung pangako ng Diyos, ang buhay na walang hanggan. Ano po? Kaya mga kaibigan, mga kapatid, tandaan po natin, ang Panginoong Hesus ay darating sa isang kisap mata lamang. Isang iglap, isang kisap mata. At wala pa po ang Panginoon, hindi po ang Diyos aapak sa lupa. Diyan lang po siya sa himpapawid, diyan po sa mga ulap. Hinding hindi po aapak ang ating Panginoong Hesus sa lupa, kundi mula doon sa ulap ay kanyang bubuhayin yung mga patay at hihigupin niya ang lahat ng mga buhay at uh, papalitan niya ng glorified body. Ano po? Kaya lahat ng ligtas, lahat ng mga anak ng Diyos ay papalitan niya ng glorified body. Kung tayo man ay matanda na ngayon, uh, sa aking uh, pagkakaalam, ano po, habang nagbabasa ako ng Biblia, doon yung mga mukha po natin doon po sa middle ng ating uh, edad. Kung tayo man ay sixty, pwedeng uh, bubuhayin tayo ng Panginoon doon sa thirties ng ating uh, edad. O, siya lamang po ang nakakaalam, pero katiyakan po yun ng kanyang salita <clears throat> na ang uh, katawang lupa ay papalitan niya ng katawang makalangit. O di po ba? Excited, di po ba? Nakaka-excite po yun. Basta manatili po tayo, gaano man po kahirap ang sitwasyon sa mundo ngayon, manatili pa rin po tayo kay Kristo. Wala pong imposible sa Diyos. Kayang-kaya tayong tustusan ng ating Panginoon. Maniwala po kayo. Ang kailangan lang po natin ay patuloy na sumampalataya sa ating Panginoong Hesus Kristo. Basahin po natin lagi ang John three sixteen upang sa ganon, maunawaan po natin kung bakit ang Panginoong Hesus ay nagkatawang tao, dahil ang pag-ibig ng Diyos sa buhay natin ay gayon na lamang at wala pong makakapantay sa pag-ibig ng ating Panginoon. At wala rin pong makakagawa na iaalay ang kanyang buhay upang maligtas ang lahat ng tao sa sanlibutan, kundi ang tanging nakagawa po nito ay ang ating Panginoong Hesus lamang. At hanggang ngayon po ay nagliligtas ang Panginoong Hesus sa pamagitan naman ng kanyang salita na kinakasihan naman ng kapangyarihan o presensya ng Banal na Espiritu Santo. So yun lang mga kaibigan, salamat sa Diyos sa kanyang salita. Uh, maging masaya lang po tayo, maging kontento po tayo kung anong meron tayo, at lagi po tayong manalangin, lagi po tayong magbasa ng Biblia, at uh, Dumalo po tayo sa mga gawain upang sa ganoon ay ma-revive po ang ating uh, spiritual na pamumuhay. Ano po? Maraming maraming salamat po muli sa inyong lahat, mga kaibigan, mga kababayan ko, mga kapatid kay Kristo. Salamat po sa inyong uh, pakikinig ng uh, salita ng Diyos. Kahit hindi man po dito sa aking uh, uh, channel, kundi lahat po ng Full Gospel na nagbabahagi po ng salita ng Diyos, pakinggan po natin sila dahil talaga pong malaking tulong po sila sa buhay natin. Kaya muli, isa pong uh, magandang hapon po sa inyong lahat. Patuloy po tayong ingatan at pagpalain ng ating Panginoon higit sa lahat. Pagpapalang espiritual ang lagi kong hinihiling na maranasan po nating lahat. Maraming salamat sa inyong lahat at maraming salamat sa Diyos sa inyong mga buhay. Amen.